Good morning, good morning mga idol. Oh, kunti lang. Ah, maglilinis tayo ng caliper mga idol. So, bali tinanggalan natin itong piston niya mga idol. Oh, kita niyo ba? Oh, ano itsura mga idol. Yan oh, maraming kalawang mga idol. Yan. Oh, yan. Yan mga idol, yan ang itsura niya mga idol oh. So, itong caliper na to mga idol, ito ay uh, stock up na mga idol. Kumbaga, pag prineno mo, yung uh, piniga mo yung brake lever niya mga idol, hindi na siya bumabalik mga idol. So, ibig sabihin, stock up siya mga idol. Ngayon, ang gagawin natin mga idol, lilinisin natin yan, yan loob. Yan mga, yan mga idol, yan oh. Yan. To, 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 to. Yan, yan, yan. Sobrang itim na mga idol. Kita nyo ba?
Mm. After.
Uh. Ngayon mga idol, uh, nililiha natin to. Madumi pa. Yan mga idol, oh, ganyan. Nililiha yan, yung piston. Ang tawag dyan mga idol, piston ha, piston. Yan, mga idol. Hmm. Yan. Ito mga idol, lilinisin din natin ito. Ah, yan. So, ginagamitan natin ng liha, mga idol, sa paglilinis ha.
Liha na pino.
Pino lang, mga idol, pino. Yan. Tapos, mga idol, ito ay sasabunin natin, sasabunin. Para malinis na malinis. Hahanginan natin to mga idol. Kumbaga, yung mga butas dyan sa loob, yung daanan ng fluid dyan, mga idol, yan ay hahanginan natin yan, lilinisin. May mga butas yan dyan, mga idol. Yan. Pati ito, mga idol, to, to, to. Yan.
Kalawang na to talaga to.
Pati yung kanyang bleeder, mga idol, tatanggalin natin to. Lilinisin din natin. Baka barado na yung butas niyan, mga idol. Yan, ganyan ang paglilinis niyan. Dapat eh, sabon. Hindi pwedeng panlinis natin, mga idol, yung gasolina. Mga idol. Sabon ang ginagamit natin dyan at saka tubig sa paglilinis. Baka may mag-comment na naman dyan, mga idol, ha. Ito, malinis na malinis to mga idol. Sinabon pa namin to, mga idol. Oh, binilan pa namin ito. Oh. Yan, oh, yan, yan, oh, yan. Oh. Yan, mga idol. Ganito. Hmm. Ito pala, mga idol, yung uh, piston, mga idol, pag tinanggal natin sa caliper, pagka binunot natin at nakita natin na medyo magaspang na, tulad dito mga idol, oh, yan, oh, meron ng kaunting kalawang. Yan, oh. So, ibig sabihin, itong caliper na ito mga idol, eh, matagal na. Siyang kalawang mga idol.
Yung bleeder. Bleeder. Hangin na natin. Pagkatapos nating linis mga idol na hinugasan ng tubig at saka saka sabon mga idol. Ito ay hinahangin na natin yung mga butas. Mga butas mga idol. Para masigurado natin na malinis na malinis. Pahangin ako itong bleeder. Hanginan mo to, hanginan.
Hanginan na.
Hanginan mo, hanginan mo. Hanginan mo, hawakan mo, hawakan mo. Yan mga idol. Oh. Dito kung may hangin. Tapos yung butas mga idol. Ito, ito, ito. Yan. Tapos mga idol, itong bleeder, lilinisin din natin ito mga idol. Yan o, kita niyo ba? Ang daming kalawang. O, sundutin to, sundutin. Sundutin mo na. Baka panundot. Yan. Yan, linisan mga idol. Tapos itong piston mga idol, to, nilinis na natin to. Bale, makikita nyo dyan, merong mga kalawang na konti. Pero pwede pa naman to mga idol kasi okay pa naman siya. Oh, yan, oh. At saka nagtitipid din si customer mga idol. Pagka ito talaga ay kinabit namin at tumagas, sasuggest namin na palitan na isang buo mga idol. Kaya susubukan muna namin mga idol. Yan. Yan, ganyan mga idol. Oh. Tutusukin nyo lang yung der. Yan, para, yun, oh, kalawang, dami. Tapos mga idol, to, nilil-, nililinis to mga idol. Yung o-ring, yan. Yan, oh, yung o-ring. Yan. Yan, oh. Ganyan mga idol ang paglilinis niyan. Yan. Isiguraduhin natin na malinis at tuyong-tuyo mga idol.
Tek, grasa isa.
Kailan tuyong-tuyo.
Isang grasa.
Yan. Tapos mga idol, ang gagamitin pala natin na Master Repair Kit ay pang X R A Wave one two five, Rusi, pang Fury mga idol. Isa, isa, isa lang to mga idol. Ang motor pala na ito mga idol, ayan oh, mababasa nyo. One Ling. Mga idol, One Ling. Yan ay gawang Motorstar mga idol. So ang kasukat ng kanyang uh, Master Repair Kit mga idol, dito sa Master. Dito, ah, dito. Nakita nyo ba? Yan. Ang kasukat naan ay pang X R M mga idol, ayan oh. X R M, Wave one two five, Raider one fifty, tsaka Fury mga idol.
Uy, balik mo yung ano, yung signboard.
Yan mga idol.
Per, yung signboard nila balik mo.
Tapos mga idol, to. Okay na, okay na. Ito mga idol, nililiha din to mga idol kasi ito nagkakaroon siya ng kalawang mga idol.
Gagrasahan.
Tapos pag malinis na, saka nyo lalagyan ng kaunting grasa. Saan ang grasa?
Ayan.
Yan, may grasa mga idol. Yan, ganyan. Para masigurado natin na bumalik siya doon sa dating uh, maganda siya magpreno mga idol.
Kasi kanina, uh, ito ay stack up, nakita naman nyo, di ba? So, pagka yun ay pinipreno natin mga idol, uh, kapit na ito dito sa disc. Ito. Pag, pag-apply natin ng preno ng brake lever mga idol, ito, imbis na lumuwag, kapit pa rin mga idol yung brake pad. Ito mga idol, oh. Ito. Yan, kita nyo. Yan. Yan. Pag madumi yung ating caliper, ito ay kumakapit mga idol dito. Yan. So pag-release natin ng brake lever dito mga idol, eh hindi siya makakabalik kasi nga may kalawang ito. Madumi ito mga idol, oh. Ito. Yan. Kaya yun ang uh, ginagawa natin ngayon mga idol, na ibabalik natin dun sa pagpiga natin ng uh, brake lever, magpipreno siya, pag-release ng ating daliri dun sa pagkakabiga na piga ng brake lever, eh babalik ulit siya sa free wheel mga idol. Yan, ganyan, ganyan mga idol, oh. Ganyan, ipasok, yan. Papasok mo lang yung mga o-ring na tinanggal dun sa loob kasi nilinis natin yung loob, sinabon natin yan, yung loob. Tapos lalagyan nyo lang ng kaunting grasa mga idol. Kunti lang, kunti lang, kunti lang, kunti lang.
Kunti nga lang.
Para lang dumulas. Okay na, okay na, okay na yan. Kunti lang, kunti lang. Okay. Punasan mo yun, punasan mo. Sobrang dami ng grasa, punasan. Fluid lang ang dapat nilalagay dyan eh. Para hindi tumabaya ang ano. Punasan, punasan. Mga idol, konting ano lang, konting uh, grasa lang. Kasi pag sobrang dami ng grasa mga idol, pwede rin bumara dun sa daanan ng mga fluid. Yun, oh. Para lang, uh, para lang siyang smooth na ipasok yan, oh, ganyan, oh. Katulad yan, oh. Sige, sige, pasok. Yan, ganon, ganon mga idol. Yan, saka mo ilalagay yan. Uh, bracket. Tapos mga idol, pagka kayo pala ay nag, uh, nagtanggal ng, uh, o naglinis kayo ng caliper, pag nakita nyo naman na ganito itsura ng brake pad mga idol, makapal pa, eh, liyahin naman natin mga idol. Yan. Yan, ganyan ang gagawin, oh. Yan, oh. Yan. Oh. Tapos, papadaan natin sa liha. Yan. Para lang lumabas yung tunay na kulay ng brake pad mga idol. Yan. Yan, oh. Yan, ganito na, oh. Yan. Kasi pagka kinabit natin na gano'n na itsura kanina, yung madumi, so useless din yung paglinis natin ng caliper. Kasi mahina din ang preno mga idol, gawa nung hindi kakapit ng maganda itong brake pad doon sa disc dito. Kasi madumi. Marami siyang putik. At saka buhangin mga idol. Yan. Ayan, oh, ganyan ang itsura niya mga idol, oh, parang bago. Yan. Yan. Tapos ganyan ang pagkakabit niyan.
Yan, yung pinaka-pin. Ah, pag nakita nyo may kalawang, padadaanan nyo rin ng liha para naman malinis. Para si customer eh, matuwa naman sa atin mga idol. Kasi siya din lang na binuksan natin, eh, lilinisin natin lahat. Lagyan mo rin ng konting grasa lang, konti lang. Yan, ganyan lang mga idol. Yan nga pala mga idol, ang grasa kasi kaya tayo ay kahit konti, tayo ay naglalagay ng grasa. Kasi ang, ang grasa, pag yan ay natamaan ng tubig mga idol, kasi ito, laging nababasa ng tubig to pag umulan mga idol. Tumatalsik, tumatalbog yung tubig. Pag uh, napatakan ng tubig yung grasa mga idol, ay tumatalbog. So hindi siya basta-basta pumapasok doon sa loob mga idol, yung tubig. Yan. Kasi nga meron siyang nilagyan natin ng kaunting grasa mga idol. Importante yan mga idol, na tuwing tayo ay mag o mag-aayos o maglilinis ng caliper, dapat yung pwedeng lagyan ng grasa, lagyan ng langis, lagyan natin mga idol. Kasi tayo rin na mahihirapan pag, nagtang, pagka tinanggal natin, magpalit tayo ng brake pad na wala man lang langis-langis, walang grasa, ay nilalagay doon sa mga dapat lagyan. Tulad ito mga idol. Ang nilalagay talaga lang na dito, grasa, mga idol. Grasa lang. Pag yung brake lever natin mga idol ay replacement, at tulad nito mga idol, aftermarket ito mga idol, hindi ito yung original. Pagka kapit yung ating preno mga idol, chichikin din natin tong brake lever. Kasi mayroong brake lever mga idol na makapmano yung ano mga idol, yung pinakabukol niya rito mga idol ay sobrang taas mga idol. Ngayon wala na siyang clearance, dapat mga idol may clearance na ganyan. Para yung ano, yung ating repair kit mga idol, eh hindi nakatuko, hindi ka agad nakabaon, nakaganon mga idol, nakabaon. Dapat mayroon siyang mayroon siyang free mga idol. Yan, katulad nito mga idol, oh.
Kapiraso lang.
Yan, meron siyang kapirasong play mga idol.
Yan, kita natin.
Yan. Hindi lang ta basta palit ng palit or kabit ng kabit ng ganito mga idol na hindi natin tinitignan kung ano yung uh, pwedeng mangyari mga idol. Kasi pagka hindi natin binawasan yung katulad nito mga idol, binawasan namin ito. Pag di natin binawasan yung mga idol, ang preno nito kapit. Para kang lagi nakapreno mga idol. Yun, oh, yun, yun, oh.
Tabi, tabi, tabi.
Kita nyo ba yung dulong yun? Yun. Yun. Dilim yata, hindi nyo makita eh. Yun. Binabawasan lang yun mga idol. Kunti lang, ginagrind lang yun. Para lang magkaroon siya ng play mga idol. Yan, oh, yan. Yung may play na ganyan mga idol. Yan.
Oh, yun, mga idol. Ah, yung pinalitan natin ng repair kit mga idol. Ito mga idol, eh, yan na, okay na, ito na mga idol. Tapos yung nilinis natin dito mga idol. So, yan na yung preno niya. Sige nga. Ikot.
Paikutin mo. Ayan o.
Yan mga idol. O, tapos, area. Yan o, naka-free wheel siya mga idol. Yan. So, ganun lang mga idol. Pag halimbawa magpapalit tayo ng repair kit dito, tapos maglilinis din tayo ng caliper mga idol. Ganun lang mga idol yung technique. Ah, bubuhusan nyo lang to ng fluid. Halimbawa malinis na mga idol, oh. Nalinis na natin lahat-lahat, no. Buhusan na tayo ng fluid to mga idol. At pabayaan natin na tumulo dito yung fluid mga idol. Dito sa bleeder, palalabasin natin dito. Tumutulo lang siya mga idol. Huwag niyo muna ikakabit dito sa motor mga idol. Dito lang muna sa labas. Katulad yung kanina, yung pinakita namin video sa inyo kanina mga idol. Ganun lang muna ang gagawin natin. Yun ay technique yun mga idol. Para hindi na tayo mahirapan sa pagbibleed mga idol. Mayroon akong video dyan mga idol, kung mapanood nyo. Yung uh, dito rin sa caliper mga idol. So ganun lang mga idol. Maraming salamat!